So ayan mga kaligalig, second step kami, uh, insurance.
Oo. Oo.
Ano yung insurance dito sa Germany?
Ah, A O ka.
A O K. So kukunin namin ang card niya, pati card ko rin, card pa nung isa, para sa aming uh, insurance.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
Welcome back again mga kaligalig. So nandito ako ngayon sa parking. Ito, five E. Parking ng airport dito sa Stuttgart. Susunduin natin yung ating kaibigan na nagbakasyon galing Amerika after mabisahan sa aming company. So ngayon, naka-join na siya rito sa aming company at mag-arrive siya mga isang oras o konti na lang. Ah, susunduin ko siya. Tapos, start kami ng procedure ngayong araw din to ng mga documents para maging uh, legal, walang halong chemical. So tara mga kaligalig, sunduin natin siya. So welcome back again mga kaligalig. Inaabangan natin yung kasama natin. Ayan, actually palabas na. Ayan, at uh, sunduin natin siya. Ayan, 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 sunduin natin. So ayan na. Ang ating uh, kababayan na galing ng Amerika.
Hello guys, ah
Ayun, yun. Yun. Ayan, ayan, ayan.
ah, successful.
Kumusta ang biyahe?
Eh, ayos naman at ano, kahit papaano, eh, wala masyadong naging problema gawa ng may visa na nga ako.
Yun talaga.
Kaya napakabilis naman ng transport. Tsaka lalo sa airport.
Yun, o tara. Ayan, lalo sa airport, mabilis ang ano.
Oo.
O tara, eh.
Kaya kahit papaano, eh, kailangan na natin lumakad kasi tatanghaliin tayo.
Ayan, okay, tara.
O kasi yung oras natin.
Yung procedure pa, gagawin natin mga dokumento mo ngayon.
Oo.
O, welcome back again mga kaligalig.
Oh, sige.
After natin sunduin ito, ating kaibigan. Kasi sa mga requirements dito sa Germany, kinakailangan lakarin kaagad yung dokumento. So, ito, pupunta kami rito sa isang uh, establishmento na to.
Ako na magbabayad ng parking, ha.
Ayan, siya muna magbabayad ng parking. Wala, yung sumundo, walang pera eh. Etong galing Amerika, itong may pera eh. Ito. Ayan, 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 ayan. So yun guys, bayad kami ng parking at meron siyang ayusing dokumento kasi sa amin meron na eh. Ayan. Bayaran mo na, sandamakmak na salapi mo. Yun, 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 yun. Kulang ah.
Anong oras na ba?
ten twenty-five.
Oo.
Buti na may bayad. Hindi tayo mapapaalis nun. Yun.
Yun, oh.
Hanggang twelve twenty-five.
Pa malamig na rin ba sa Amerika? Talagang balot na balot ka eh.
Oo, malamig. Kaya nga, balot na balot ako.
Ayun, oh. So, unang procedure kami mga kaligalig, kailangan niya mag-ayos ng kanyang dokumento. Sasamahan natin siya ngayon.
Ito lalagay yun, oh. Dito, ah.
Yan, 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 yan.
Yan.
Dalawa, yun, yun, oh. Para,
Oh.
okay, samahan natin siya ngayon.
Oh, oh, pupunta muna ako sa bangko.
Punta sa bangko, ito yung susi, nabot sa akin, chopper ako ngayon. <laughs>
Oh, dito. Kasi kailangan na una yung ano eh.
Ayan. Tapos, pagkatapos nito, pupunta kami sa insurance, sa A O K A. Ayan. Abangan natin yung ating kaligalig. Ayan. Ah, ano, success ba? Success? Magkano daw per month ang transaction sa Kaltas?
Ah, bali ang sabi is two euro, ang transaction is twenty cents.
Aha. Ba't may eight euro? Ano yung per month deduction sa card?
Hindi, yun yung sinasabing eight euro ay para doon kung package.
Aha.
Wala kang magiging kaltas, wala magiging ano, gaya ng British Banko.
Ah.
Kaya maganda rito kasi yun na yung classic nila na kada transaction twenty cents lang.
So, if aha. So, maganda talaga yung uh, twenty.
Tapos pa magwi-withdraw ka, transaction din is twenty-five cents lang.
Mm. Ayun.
Kumpara sa labas, five euro, di ba?
Ibang bangko, no? So, maganda itong napili mong bangko.
Oo.
So, ngayon ay talagang kasi ipaliwanag mo, hindi makakapag-open ng bangko kapag ka hindi ikaw ay may papeles ng na hindi ka hindi ka tunay na German.
Oo. Pero may mas maganda pa yun, no, sa Volksbank. Visa. Oo, hindi ka makakapag-open na German. Hindi pa pwede.
Yan.
Kasi kailangan mo talaga lahat.
So, yun.
Meron kang mga team, lahat.
Ah, yan.
So, yun yung mga nakuha ko muna bago ko makapag-open.
Nag-apply ng bangko.
Kasi yun ang pinakamahirap.
Yun. So, after mo nakuha yung visa mo, nagbakasyon ka muna sa yun, top.
Oo. Amerika. Oh, kaya pagkagaling ko sa Amerika kasi nakakuha ako ng visa. So, hindi ko pa kailangan ng mga bangko.
Yan, oh.
Nung sinundo mo ako kanina, kaya ang swerte ko lang, nagpapasalamat ako sa sa mga kumuha sa akin, kay Maligalig, dahil nung magka-visa kagad ako, at nakapunta ako ng Amerika.
Yan. Yun. Kay Maligalig. Yun. Inabangan, inabangan na.
So, pwede.
Ayan. Tapos, ngayon, step by step tayo ngayon.
Oo, kaya nga.
Ang susunod natin is insurance.
Ay, yung insurance.
Yun, insurance.
Oo, insurance.
Yun. O tara, mga kaligalig. O yan, mga kaligalig.
Sige.
Second step kami.
Oo. Oo.
Uh, insurance. Ano yung insurance dito sa Germany?
Ah, A O ka.
A O K. So, kukunin namin ang card niya. Pati card ko rin. Card pa nung isa. Para sa aming uh, insurance. So, dito mabilis ang transaction.
Oo. Papakita mo yung A O ka.
Hindi katulad, hindi katulad sa mga ibang countries. Mabagal. Iba talaga pag Aleman, ano?
Oo. Iba talaga pagka uh, animal, ano ba? Anong animal?
<laughs> Kapag ka tunay na tunay, walang halong kemikal, ano?
Ah. Oo.
<laughs>
Ayan, oh, A O ka.
Ayun, ayun pala yung A O K yun, no, guys, oh. A O K. So, yun yung aming uh, insurance.
Oo.
Ito natin. Step by step procedure. Medical ano na rin pala to, brad, eh. Ayun, oh.
Oo.
Kala ko office lang to.
Grabe ka ata.
Ayun, oh.
So dito kami pupunta, yan o, A O K. Yan namin.
Ito ngayon, kaya lang ginagawa, parang bata.
Okay. So, ito ang daanan na. Ito, ito entrance sa likod. Ginagawa yung harapan eh, sa likod tayo dadaan. Ito.
Ito, ito, ito,
Ayan nga, inggang ngayon. Dito tayo. Inggang. So yun.
problema ito, padala ka lang ba?
A O K. Saan? Ayan na. May wala information. Ito sa taas. Ayun, ayun ang office eh.
Foreigner tayo, foreigner.
Ha?
Foreigner.
Po, rin eh. Hindi, German.
Rekta, rekta.
German tayo eh.
Sasabihin mo lang kay ni ano, hindi mo alam.
Oh, Ger- German tayo. German.
Parang ito nga pala, parang PhilHealth sa Pinas.
Ah, oo. Ganun ba ito? Parang PhilHealth yan. Okay, pasok. Information. Ayan na.
Umaga.
Paligalig, naghahanap ng dokumento. Ang kailangan ng dokumento rito.
Ah, ito.
Ito yung aking dokumento. Ready na. Ayan. Lalabas yung I D ko. Sa kanya. Naghahanap pa. O, babalikan kami nung ano. Ayan, ayan, ayan.
Hmm. Ako na.
Nakita mo na?
Oo, ito. Kaya, sama-sama.
Ayun. Ayun, parehas na tayo. Ayun, parehas na. Ayun. Di, lagyan mo rin ng plastic na ganito para hindi masira.
Ito, ito, sa loob siya sama-sama.
Ah, okay, okay.
Kaya,
So, yan. Parehas na kami meron. Ito yung kanya, ito yung sa akin. Sabi sa'yo, uh, dito sa taas, sa
ah guys, ah, nga pala, sabi sa may insurance. So, binigyan na nga pala kami ng ano, papel, ito, at saka yung card, kasi dahil dun sa residence I D, ta, ah, house number, importante rin sa Germany yun.
yung papel. Ano yung papel mo? Ayun, oh. Yung mga ospital na naka na naka-register na tayo sa
Oo, na nakaregister ka lahat. So, ito ngayon, yung mga hospital, at saka listahan, yan.
ospital, listahan ng ospital. Ngayon yan, A O K, A O K, A O K.
Yan, yung mga dapat mo mapunta kung anong saan, kasi kailangan namin magkaroon ng family doctors.
Yun, ang importante.
Yun ang pinaka-importante rito.
So, yung, so, yung guys,
Kaya, ibang-iba sa dati namin pinanggalingan, so bahala lang lagi ang kumpanya. Dito, kanya-kanya, at least ikaw mismo nakakaalam kung anong dapat mong gawin.
gawin sa sarili mo. Yan.
Oo, oh, yun ang pinaka-the best doon.
Yun ang, yun ang ano ng Aleman, di ba?
Oo, yun ang mga animal, ay aliman.
<laughs> Yan, tunay na tunay, walang halong kemikal.
Oo. Oo. Kaya, kagaling ko sa airport, punta ng bangko, isang lakaran na, biro mo kayang lakarin ng isang araw.
Yan. Mabilisan, ano? O, tara.
Mabilisan. So ngayon, ang hanapin naman namin ngayon, pagkain.
Yung kainan, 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 kainan.
Kainan, kainan.
Yung mixed market at saka fresh market.
<laughs> Oh, kaya nagpapasalamat ako at may sponsor. Ito nga pala, papakita ko nga sa inyo.
Ayan, ayan. Papakita ngayon yung ano, papakita yung visa. Para tunay na tunay, walang halong kemikal.
Oo. Oo, oh, ayan.
Papakita ngayon, German na German.
So, yan yung sa German. Yan, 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 yan.
Yan guys, so German na yan. German na German, oh.
German, German. Yan, yan, yan.
German, ayun oh, di ba?
Yan, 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 yan.
Ay, ayan oh, German yun.
Germany yan, Germany. Yan.
Visa.
So, ito nga pala yung tatak doon sa Amerika.
Uy.
Yan, yan.
Ayan, ayan, yan, tatak sa Amerika. Pakita yung tatak sa Amerika.
Yan. Saan na ba yun?
Akala eh, inuunggoy natin sila eh.
Oo, oo. Ang dami. Sobrang daming tatak eh. Huli mo eh. Oh, ang daming tatak niya, no?
Oh, Amerika, Amerika, oh, <laughs> di ba, Amerika, di ba?
Oh. Oh.
Oh, tara.
Sa U K pa lang yun, sa U K.
U K pa lang ha.
Oh, U K pa lang.
U K. Nung nag-stop over ka ron.
Oh, hindi. Direkta.
Ah, direkta, direct flight.
Malapit lang naman eh.
So talagang. Kaya nga dito, dala-dala mo pa yung English eh. Yung medyo na...
Oo. Medyo slang. Yan, yan, yan pala. Oh, yan, yan. Yan, twenty twenty-two.
Oh, di ba?
Yan, oh.
O, tara mga...
So, ah, uh, kaya pagkagaling ko sa Amerika, nagbakasyon ako doon, kaya maiksi lang kasi nga, hinantay ko muna yung confirmation ng, hindi, yung confirmation ng, may visa na ako eh, German na.
Yun. German ka na. Yun. Ay, may visa nga ka pala dahil nagbakasyon.
Yung confirmation ng ano, nung mga, nung mga tag ito, nung kung kailan ako babalik para doon sa may insurance, bangko, kaya ginrab ko yung opportunity na ganun katagal pa kasi pagantay kasi yung bonong address, kailangan unang-una yun eh.
Ito mga insurance, tsaka kung ano-ano. House resident. Yun. Kaya bumal nagbakasyon ka muna.
Kaya nagbakasyon na ako, sinamantala ko na.
O, tara guys, mga kaligalig, samahan nyo kami.
Kaya, oh, mag kakain muna ngayon.
Maghahanap kami ngayon ng kainan. Ayun. Mega shoutout kay uh, Daniel Nardo, isa sa ating magiting na kaligalig. At kay Marpi Mercado, mega shoutout sa iyo, kaligalig. At sa isa nating kaligalig na si Carosalina Shuli. Mega shoutout po ma'am at maraming maraming salamat po. Cesar Gamal, mega shoutout sa iyo. Keep on tracking. At kay Federico Aquino, pre, mega shoutout sa iyo. Ingat. At kay Tibbs Viajero, mega shoutout sa iyo, kaligalig. Sa next vlog daw pa shoutout. Ito na po. Christopher Itlanas, mega shoutout sa iyo at maraming salamat sa pagbimigay natin mga stickers. Larry Awan, mega shoutout sa iyo from Saudi Arabia. Keep on tracking. Lily Variety Videos, mega shoutout sa iyo, kaligalig. At kay Juby Zamora, mega shoutout. Keep on tracking, keep safe. At kay Abilona S. Arnold, mega shoutout sa iyo, kaligalig from Saudi Arabia. Sigmund Sano Lawas, mega shoutout sa iyo, kaligalig, Harbor Center. At kay Maiko Ganding, mega shoutout sa iyo. Efren Istasyon, mega shoutout tol. Keep on tracking, ingat sa biyahe. Ande Mejia Dagdag, shoutout sa iyo, kaligalig. At kay Yen Yen Taiwan Rama, isa sa magiting natin taga-suporta, mega shoutout sa iyo. At kay Raj Damasio, mega shoutout din sa iyo, kaligalig. Papa Buboy, very nice, sabi niya. Keep on tracking. Ingat sa biyahe. Biyaherong O F W, safe travel, shoutout daw, sabi niya. Mega shoutout din sa iyo. Kay Big Man Serga, mega shoutout sa iyo, kaligalig.
Lang yung problema.
At kay Prince Kylie Loberiza, mega shoutout kaligalig, ingat.
Halika at sumama, wag na magdalawang isip. Sa ganda ng Europa, sabay tayo na sumilip.
Jerry Villegas, shoutout daw, sabi niya, ang ganda ng view.
Mga pagkain napakasarap, titikman natin.
Yes, kaligalig.
Mga putahing magkasama nating lulutuin.
Jumar Carreña, keep safe boss, sabi niya, mega shoutout.
Mga kantahan at kwentuhan ng pagsasaluan.
Lolito Gabriel, shoutout kaligalig.
Kasamang magmaneho san man ang patutunguhan. Ibang klaseng lugar, samahan niyo ko na pasukin.
At kay Efren Opeña, isa sa ating mga top fan.
Maraming pangyayari, tsak di kayo mabibitin.
Salamat sa magiting na suporta, kaligalig.
San man ang aking ruta, isasama kita tropa.
At kay Pobreng Driver Vlog, suportahan nyo rin po ito.
Basta subscribe na kay Maligalig ng Europa.
Mega shoutout sa iyo, kaligalig.
Sumama ka na, ililibot kita
Joel Sosa, yun, pa-shoutout daw, taga Hungary. Mega shoutout sa iyo, kaligalig. Adreline Pabona Garbo, looks delicious, pakain naman, sabi niya.
paglalakbay ni Maligalig ng Europa.
Mega shoutout sa iyo at salamat sa suporta. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo mga magigiting na kaligalig sa inyong suporta sa aking mga content, mga pa-YouTube, mga pa, uh, Facebook, ay naririyan kayong palagi. Salamat po.
Sa mga paglalakbay ni Maligalig ng Europa, ginintuan niyang puso'y laging handang tumulong. Yan ang pagmamahal ni Maligalig ng Europa. Halika na, sumama ka na, ililibot kita sa mga paglalakbay ni Maligalig ng Europa. Ginintuan niyang puso'y laging handang tumulong. Yan ang pagmamahal ni Maligalig ng Europa.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka sa kanyang paggagala. Tara at sumama na, hindi ka maboboring, di ka magsisisi. Pag nakita mo na mga lugar imposible, di ka mapapawaw sa kanyang paggagala. Dami kang makikita, talagang mamamangha. O F W na ating kaligalig, pampatanggal stress at mga iniisip, kulitan at tawanan sa kanyang mga video. Lugar na magaganda makikita mo dito, basta sumama ka, manood hanggang dulo. Maligalig ng Europe kasama nyo dito. At sumama!
Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Suma-
Come back again mga kaligalig. Kakain kami ngayon dito. I-treat natin tong galing Amerika. Treat natin dito sa pagod sa biyahe ito eh. Treat natin dito sa Asian, uh, ayan oh.
Matapos maglakad ng ano, ng dokumento, pagod na, gutom na.
Ah. Ayan oh, ayan oh. Pagod na dahil nakapaglakad kami mga dokumento. Kakain kami ngayon dito sa Asian Rest. Ah, malapit lang din bahay namin, diyan na lang. O tara, pasok tayo. Dito tayo. Tayo apat. Dito tayo, apat. Hmm. Ano ba? Gagawin natin. Tanghalian namin. Tsaka to si My Place. Ayan, ayan, si My Place. Ay, tanghalian niya. To, to, to. Tanghalian natin. Uy, ano dito? Ano to? Eat all you can, di ba?
Well, ito ko ito.
Eat all you can.
Diba?
Balik. Pwede bumalik.
Unlimited.
Unlimited. Okay, kain muna kami. Welcome back again mga kaligalig. Tinatapos natin yung ating vlog dito. Katatapos lang namin kumain. Ayan na, si My Place.
Oh.
Ayun, si My Place. So, ito si My
Pero guys, uh, my place nga pala, uh, newcomers, uh, my pa- my Facebook page, my place.
Tsaka yung uh, subscribe nyo siya sa kanya YouTube channel. My Place, Biyahero sa iyo.
So, salamat nga pala. Ito, nakabalik na uli. Magsisimula na ako magtrabaho uh, sa Lunes.
Ayun. Ayun. So, hanggang sa muli mga kaligalig. Paalam!